Sa mga balitang consumer at kalakalan, nagbabadyang tumaas ang singil ng Meralco sa kuryente ngayong buwan. Ang paliwanag ng Meralco dahil ito sa pagtaas ng presyo ng kuryente sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM noong nakaraang buwan. Sa WESM, humuhugot ng dagdag na supply ang Meralco at iba pang power distributors. Sumipa ang presyo ng kuryente rito sa gitna ng pagnipis na supply noong nakaraang buwan. Sa ngayon, wala pa rin inilalabas ang Meralco na pinal na dagdag singil sa kuryente. Nauna nang sinuspinde ng Energy Regulatory Commission o ERC ang WESM dahil pa rin sa pagsipa ng presyo ng kuryente. Nilinaw nito na hindi sakop ng suspensyon ang pagsipa ng presyo kasagsagan ng yellow at red alerts noong Abril. Bukas naman ang gobyerno na ibenta ang 50% share nito sa SCTEX sa Metro Pacific Tollways nang hindi bababa sa 20 bilyong piso. Kinumpirma ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA na nag-alok na nga ang MPTC na bilhin ang bahagi ng gobyerno sa SCTEX. Naglalaro daw sa 20 bilyong piso ang alok, pero posibleng humirit ito ng kaunting dagdag para mapalakas ang financial standing nito at mapalago ang pondo ng gobyerno. Maaari rin daw kasing gamitin ang kikitain dito na pambayad ng inutang ng gobyerno sa Japan International Cooperation Agency o JICA na pinampondo ng ilang proyekto sa bansa. Ilang lugar naman sa Quezon City, Las Piñas at Parañaque ang mawawala ng tubig sa susunod na linggo. Simula mamayang alas 10, mawawala ng tubig sa Pag-ibig sa Nayon sa Quezon City. Magtatagal po yan hanggang alas 6 ng umaga kinabukasan. Ganitong oras din mawawala ng tubig sa Sauyo, Santa Teresita, Apolonio Samson, Talipapa, Bagbag at Sangandaan. Simula naman alas 10 ng gabi bukas, ipatutupad ang service interruption sa Almanza 1 sa Las Piñas at BF Homes sa Parañaque. Babalik din naman ang supply alas 4 ng umaga sa Miyerkules.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.